After nating magpinta at mag-design ng mga ornaments, ang gagawin naman natin, magbi-build tayo ng maliit na Christmas village using this three D wooden house. Para siyang puzzle, collapse siya ngayon, i-connect-connect natin siya para maging houses siya. After natin siyang ma-build, pipinturahan naman natin siya ng white para mag-match doon sa kulay na gusto natin. And since merong space doon sa loob, pwede natin siyang lagyan ng string lights para maganda yung effect nung mismong Christmas village at ilalagay natin siya sa living area. Tara, umpisahan na natin ang pagbubuo ng mga three D wooden houses.
Ang mga materials na kakailanganin natin ay ang mga sumusunod. Una, three D small houses, Christmas village accessories, wooden platform, super glue, paint brushes, acrylic paint, gunting, glue stick at glue gun, glue gun mat, at tape.
Sana natin. Ganito lang yan guys, oh. Yung mga nakalabas na mga edges dun sa sides. Isusuksok mo lang siya doon sa mismong butas para mag-connect siya. Yan. Dahan-dahan at fragile siya. In my case, para mas maging talagang sturdy siya at hindi siya magkakalas-kalas, ang gagawin ko dyan, lalagyan ko siya ng super glue. So lahat ng butas nilalagyan ko ng super glue para talaga dumikit. Ayan, konti lang kasi talagang ano to. Malagkit, madikit siya. Para siyang mighty bond sa atin. Ayan na guys! Aray!
Oh no!
Ayan guys. Para makita niyo, igigilid ko.
Mag-shoot ka na. Parang awa mo na. Ayan. There. So we have the first house. Building siya eh, actually. <sighs> Hindi natin siya ilalagay kasi hindi natin mapapasok yung mismong light doon sa ilalim. String lights ang ilalagay natin doon. So we have the second house. Next, ito naman. Meron siyang fence. And now, unahin natin ito. So there you have The small village. Wow! Ngayon naman guys, magpipinta tayo ng mga maliliit na bahay na ito. I'm using white acrylic. So unahin natin ito. Para lang tayo nagpipinta ng sarili nating bahay. O, diba? Yun nga lang maliit. <laughs> Bali, mukhang makakarami ako ng acrylic ngayon, kaya dadagdagan pa natin siya. Before kasi maraming sobra, kaya tinatansya ko lang para hindi masayang. Ayan. Medyo kapalan lang natin, no? I don't know kung ilang coats ito para maging white talaga siya. Kasi may mga black spots. Katulad nitong side na to. Ayan. Anyway, we'll see. Maybe yung mga gilid niya, oh. Ayan. Kailangan spotless. Everything is white. Sorry naman guys, kasi kaliwa talaga ako. I mean, I'm a right-handed pag nagsusulat, pero pag sa work or painting, kaliwa yung mas gamay ako. Kasi parang incoordinated yung right hand ko kapag nagpipaint. So, mas sanay itong kaliwa. So, instead of buying a ceramic Christmas village, I'm making an alternative using this three D wooden houses na pinintahan natin ng white. O, diba? Nakatipid ka na, nag-enjoy ka pa. It's also a fulfillment, right? Na nakabuild kayo ng Christmas village from the scratch. Ayan. When you're decorating your unit during Christmas season, you really need to be practical sometimes. Kasi nga, mahal ang mga pang-decor ng Christmas. Lalo na pag nandito kayo sa North America. Especially here in Canada. Mahal yung mga pang-display. As in. Kahit na hindi mo i-convert, ang mga pang-display dito mahal talaga. Nagre-rely ang mga tao dito sa mga promo. Halimbawa, mga Black Friday, Boxing Day, yun nga lang, no, medyo late na para bumili ng Christmas decor. Black Friday is November and then Boxing Day is December after Christmas na. So, parang late na nga, di ba? Kapag may mga promo, yan, pag nag-sale, bagsak presyo talaga naman. Kaya yung iba talagang doon nag-iintay bago sila bumili ng Christmas decor. But in our case, hindi tayo makapag-intay. Ah, gagawa tayo ng solusyon. Gagawa tayo ng alternative. You can use other colors, not only white. Prefer ko lang kasi ng white. But sometimes you can use black for the roof and then the entire wall, back and front and sides could be white, di ba? Maganda yun. Ngayon naman guys, ang gagawin natin, lalagyan natin siya ng wooden platform. Supposed to be yung mga small houses, ilalagay natin sila doon sa ibabaw ng libro. Since maliit yung libro natin, kaya bumili tayo ng wooden platform. Bumili lang tayo nito sa isang dollar store para mura. So let's start. Lalagyan na natin siya ng string lights sa loob ng mga small houses para maganda yung effect niya. Ang gagawin natin sa kanya, ipapalupot natin siya ng ganito para maipasok natin siya dito sa small houses kasi hindi siya maaaring ipasok sa ilalim. Ang nangyayari kasi, nagiging hindi balanse yung pagtayo ng mga small houses na to. Kaya ang gagawin natin sa kanya, isusuksok natin doon mismo sa butas na maliit na to. Lalagyan natin siya ng wire. Kailangan even. Ayan. Guys. Ayan. Sana magkasya. Ayan. Pasok lang natin siya dito. Manipis lang naman yung string lights kaya kayang-kayang ipasok mismo dito sa maliit na butas na to. Ayan. Tapos, hilahin lang natin siya pataas. Ayan.
There. So, ito yung umpisa. Ang sumunod naman sa kanya ay itong malaki. So, ipapalupot uli natin siya. Palupot lang para magkasya. Ayan. Palupot. Medyo ano lang no, mabusisi itong ginagawa natin. Pero worth it naman siya. Kasi nasubukan ko na siya na ilagay itong mga string lights sa mga small houses na to. Yun nga lang, hindi natin siya lagyan ng wire. Ayan. Dahan-dahan lang no, kasi baka maputol. Masyadong manipis lang itong string lights na ito. Kaya delicate lang din yung pag-handle sa kanila. Mahaba pa siya guys. So, kailangan pa nating ibilot. Ayan. Ayan guys, tapos na natin siyang lagyan ng string lights mismo doon sa loob ng mga small houses na to. At iilawan na natin siya. I-on na natin na ang baterya. Ayan. Ganda, di ba? Bumili rin tayo ng pang-accessorize mismo dito sa ating small village. Kaya naman, bubuksan na natin ito at ilalagay natin siya. Dito, ilagay natin dito. Ilagay natin dito. At ilagay natin dito mismo. Yan. May small village na tayo.
That's it for now. Please don't forget to subscribe on my YouTube channel, Trip ni Mike. Like this video by clicking the thumbs up down below and hit the notification bell for more updates. Follow nyo na rin po ako sa social media accounts like Twitter and Instagram at Trip ni Mike. Like my Facebook page, Trip ni Mike. Thank you for watching. See you again!